Mga nagpuyo sa danger zones kasapaan sa Mandaue City nga naapektuhan sa demolition o clearing operations gihatagan og ayuda sa city government. Ang report ni Nico Sereno.
Sa Barangay Mantuyong Gym gitapok ang kapin sa gatos ka mga pamilya nga beneficiaries gikan sa upat ka mga barangay. Naglakip ang taga Barangay Tingub ug Subangdaku nga nanimuyo daplin sa sapa, kansang mga balay gi-clear kay nabutang sa danger zone. Tag twenty mil pesos ang gihatag kanila. Samtang gipanghatagan usab og ayuda nga tag ten mil pesos ang mga apektadong residente nga taga Barangay Paknaan ug Maguikay. Ang ilang mga lugar gikinahanglang mahawanan human maigo sa government projects ug drainage system.
Kay naa man gud tay giayo karon ang ato ang drainage no, kay problema man gyud nato, no, ang baha. So gi-improve nato ang ato ang drainage sa syudad. So katong mga maapektuhan mao ni atong gitagaan pod.
O naay maabot sa tubig pero amo ah, dili maabot, delikado lang sa landslide. O kasabot ra mi kay naa man gyud tag-iya.
Sa pagdawat sa uban sa hinabang, mapahigayon hinuon dayon ang clearing o voluntary demolition sa ilang mga Pinoy-anan.
Ang ginibuhat ani is kaliwaan, no, uh, uh, receive nila sa ilahang financial assistance, ah. magkuha na pod, magguba na pod dayon sila sa structure.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.